May salabay.
Ana all.
Aba, oh, grabe.
Boy!
Ang laki nito oh. Hmm? Grabe guys, punong-puno. Saan pa lang yan? Wala. Suwaki.
Nag-video pa muna.
Iba-ibang klase ng ano, suwaki guys. Oh.
Ano?
May puti, may orange. Ito saang.
Pabuak na po'y Tagalogit.
Ako ang para Para lugit.
Grabe oh. Puno talaga.
Puno, puno, puno.
Punong-puno. Transfer tayo ng ano guys. Suwaki para
Dami suwaki.
mabiyak na nila. Ang dami. Oh, iba-iba kulay.
Puti, may ito, may
Ah, grabe.
May baluyit. Ah.
Uy, nga no, anduhan mo kaplanggana, dali ka lang gid makapuno. Kay kadag ko sa uno.
May kutsilyo ba dyan, mama?
Nga ni tiyo.
Ano ito?
Makuha.
Si Mak, kutsilyo.
Ikaw diha ang naglimpa, ikaw ang magkuha. Diretso na na ako inani.
Pero ba kutsilyo ba?
Ining ani kang tanawon.
Nakalimutan ko magdala ng ano. Taba, no?
Ah, may kutsilyo dyan pa?
Suwaki. Yung tuyo mo, okay na?
Wala na.
Wala nang
Ubus na?
Pangauna nila.
Hala.
Wa ko binili.
Kana ka ano?
Ako naman.
Ay.
Tuyom.
Kapangaon na dahil mo?
Wa oy.
Ya, lima ra
Tuyom lima ka buo. Amo lang tilawan.
Mga tunog pag
Ara diri ang saging ang kulo.
Tang kumain ng saging tan. Sige, kaya lang yung intindihin. Sabihin mo naman, mamatay ka. Sabi ako yung bata. Reklamo siya eh. Mamatay ako dito. Siyempre, titikman natin para masanay.
Lalaki ng laman.
Tama niyo natanggalin yan. Ha? Parang na-ready na lang.
Ah, hala, kadako.
Ito pag kinagata, masarap to eh.
Da, bibiyo, darabi.
Yan lang.
Yung ano?
Nakatanggal na. Nakatanggal. Ay, sabi mo, mo na.
Kumain yun.
Ara dyan. Oh.
Kumain pa sila.
Ang saan mo eh, makita.
Grabe init. Init na sobra.
Gamit pa ya? Gamit pa. Kutsilyong isa, maliit?
Dito ni butang nyo.
Ah, wala.
Oh. Ano? Kastar lang muna kayo.
Ano yung Jimboy? Jimboy?
Maghimay ka ano? Asa man ang himay na?
Sarap.
Ang diretso, diretso lang.
O tanaw.
Po. Ito. Ano ba po?
Asa yung ano mo, ulam? <laughs> Kanin lang kinakain mo. <laughs>
Sarap pag dito ka sa gitna ng dagat.
Hmm.
Puno ko.
Ya, kuha na pa lang kadi.
Pag nakapatila ang panubig, magagawa ng paglinig ni kami.
Oy! Oy! Tawag dito sa amin, guba-guba.
Guba-guba?
Guba-guba.
Ito to.
Ah, samong. Yan, samong.
Parang trompo.
Parang trompo na.
Para daw trompo.
<laughs> Parang
Trompo.
Ganda ng dagat, ano? Kalmado, kalmado. Laki ng saang guys, oh.
Okay. Sa Palawan mayroon sila. Sa Bicol mayroon sila ganito.
Meron din dito sa Bicol guys, oh. Ito yung mga nakuha namin sa Bahura.
Mga last week pa ka diya.
Linisan lang namo diri
Dala mga last week. Wala pa na diya.
Dala ko si Sharon na ano kasi ayaw ni Sharon na gano'n eh.
Dalhan na lang.
Iwalay mo na lang ng ano to. Dalawa siguro, tatlo.
Oo.
Na buo, na hindi pa nabiyak para maano ni ano, nila tita tsaka mama.
Pati siya si Aling.
Ang laki nito, oh. Hmm? Grabe guys, punong-puno. Saang pa lang yan. Wala pa yung ano, wala pa yung suaki.
Ang bilis niya ako ng ganun, no? Ano ko ako, isang liswi lang pala.
Saang pa lang, puno ng balde guys. Ito, hindi pa sila tapos magtanggal ng laman ng suwaki.
Oh, sa katuyong. Ikaw ba, ano ko boy? Tuyong. Ba't naputol to? Natagak pa.
Hindi nagsawa ka, sakit.
Hindi nasasawa sa tubig.
Iyam sana sa Berel.
Ligo dagat.
Panik man si Saling si
Reserve.
Ano man sa nakuha.
Unsa naman to na? Okay na to?
Ay, may dako na.
Maya na lang ako
Grabe na yan. Puno ka ni ko. Ungot ang ulo kong bitbit ang nabangga ko sa mulo.
Ano kayo gusto nyo?
Kain tayo guys.
Hi guys.
Dami pa guys, ang dami pa nilang tatanggalan ng laman.
Ay guys, yup yup.
Hi guys, yup yup guys.
Yup yup.
Hala ka, hala ka. Okay, aling.
La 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 la.
Baik tubig.
Muntik na. Muntik na mayabo.
Muntik na mayabo. Mahuwan.
Wala bek. Ibalik na sa laod ng one bek.
Wow guys.
Swaki delivery.
Delivery. Pagpili bek.
Swaki delivery. Wow.
Well, si Sharon sabihin magdala.
Oo, magdala ako niya.
Magano ka, bago mo ubusin na to.
Yung hindi tinatanggal.
Oh.
Kasi taling ayun.
Ayan oh, sarap ng ligo nila guys oh. Ang ganda ng dagat ngayon, napakalinaw. Kalmadong kalmado. Ayan oh. Kalmadong kalmado.
Bangka tayo Jimboy.
Oh, dira oh, murag ano. Na.
Hindi na mo mga gulay mo yung pinakahilig sa tao. Butan.
Wala pang isang daan.
Maloko ka.
Maloko ka. 140 lang ito.
Ano?
Taba, oh, grabe.
Wow.
Sarap.
Taba no?
Kuhain naman Wala naman ito na ATM ko.
Laki.
Malaki ang laman. Dagko kayo.
Guys, pinya praisa. Tanawa ni kay niya, grabe na ko suwaki ibog-ibog lang mo.
Tagayo
At ato po sila pa ibog na pag abot dito ka, grabe na ko suwaki.
Ay naman to si ano. Naman ni
Yung iba dadalhin na sa bahay guys, doon na lang lilinisan.
Pahit na yung tubig niya. Hello, wala na kami, wala na kami inyo.
Mauna na sila Tito tsaka sila Tantan.
Ito ang hirap natin doon, oh.
Doon sila dadaan sa palayan.
Tubig. Usakan. Saan na kaya isang ano? Hindi kaya.
Usakan.